Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Manalangin. Ama namin banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka po namin. At kami po ay nagpapasalamat sa lahat na blessing na binigay sa amin. At kayo po ay narito sa inyong harapan para kami nanghingi ng Holy Spirit na gabayan po kami sa buong araw na wala po Satan na mag-ano sa amin. At saka, salamat sa pagdinig ng aking panalangin at patawarin niyo po kami sa aming nagawang mga kasalanan. In Jesus' name, Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin. Makinig ng kwento at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na. Pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends.
We dig through the darkness. We are giving up. Oh, for long as I see, I will go. I will go.
Dalawa.
Jesus
Loves them, and He died to save them. Carry the light,
Carry the light,
carry the light,
They are ready to die.
carry the light,
Carry the light,
carry the light. Go and preach the gospel till there is no more night. In the name of Jesus Christ, carry the light.
Ako tapos na.
Count them by the millions, blinded slaves to sin.
I do. Oh,
All
I will go. I They know that Jesus loves
That Jesus loves them, and his heart is breaking. Carry the light,
carry the light, carry the light,
carry the light.
They are ready to
Carry the light,
carry the light,
carry the light. Go and preach the gospel, for there is no more night, no more night. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, carry the light. Go into others, go to every nation. Yes, into other world, yes, into other, carry the light, carry the light, carry the light. Go and tell the children.
They are ready to die. Moonlight.
Carry the light, carry the light. Go and preach the gospel, so there is no more night, no more night. In the name of Jesus Christ, carry the light. In the name of Jesus Christ, carry the light till there's no more night. Carry the light in the name of Jesus Christ. Carry the light till there is no more night. Carry the light. Name of Jesus Christ. Carry the light.
Brian at ang brick. Nang masunog ang bahay ni Brian, sinabi ni Lolo, "Huwag kang mag-alala, maaari kayong lahat pumunta at manatili sa akin. Magdaragdag ako ng dalawa pang silid sa aking bahay at magiging komportable tayong lahat hanggang sa makakuha ka ng bagong tahanan." Kaya ang ama at ina ni Brian, mga kapatid, sinimulan kaagad ang mga bagong silid.
Ay lumipat kay Lolo.
Hinukay nina Lolo at Tatay ang mga pundasyon at ibinuhos ang semento. Pagkatapos, isang truck ang nagdala ng daan-daang brick at isa pa ay isang truck na buhangin. Isa pa ang dumating na may dalang isang bag ng semento para sa mortar. Sa wakas, dumating ang mga
Bricklayer.
parehong mga bihasa, lalaki at kakatuwang panoorin sila nang nagtatrabaho. Mabilis nilang itinayo ang mga sulok at inuunat ang kanilang mga linya upang markahan kung saan itatayo ang pader. Pagkatapos ay nagsimula silang maglagay ng mga brick. 1, 2, 3, 4, 5. Gaano kabilis nila ilagay ang mga ito sa lugar. Sa lalong madaling panahon, ang unang hanay ay inilatag, tuwid at totoo. Inilipat nila ang marking string sa isang brick at nagsimula sa pangalawang hanay. Nagkalat sila ng higit pang mortar at nagpatuloy ang mga brick ulit. 1, 2, 3, 4, 5, at iba pa. Lahat ng eksaktong antas, lahat ay ganap na patayo. Umakyat muli ang string at sinimulan ang ikatlong hilera. Tapos yung pang-apat at pang-lima. Nagiging hugis ang dingding, halos makita mo kung ano ang magiging itsura ng silid. Ang lahat ay mukhang napakadali. Kaya naramdaman ni Brian na siya mismo ang nakakagawa nito. Ito ay tulad ng paglalagay ng kaniyang mga bloke ng gusali sa sahig ng sala. Kahit sino ay maaaring gawin iyon. Maya-maya humugot ng lakas ng loob. Sinabi niya, "Gusto kong maglatag ng ilan sa mga brick na iyon." "Gusto mo ba, anak?" sabi ng isa sa mga lalaki.
Bahagya niya inalis ang tingin sa kanyang trabaho. Balang araw siguro. I mean ngayon, sabi ni Brian. Ngumiti ang lalaki. Kailangan ng maraming pagsasanay upang maglagay ng mga brick, sabi niya. Ay hindi, sabi ni Brian. It's as easy as winking. Ilagay mo lang ang isa sa ibabaw ng isa. Ganito lang, sabi ng lalaki, na medyo malapad pa kaysa kanina. Pero medyo trabaho pa, pareho lang. Oh, sabi ni Brian, madali ko naman. Panay ang trabaho ng mga lalaki. Hanay sa hilera. Magkasunod, hilera. Lumaki ang pader. Tapos tumingin yung isa sa relo niya. Lunchtime, sabi niya. Tara na at kumain na tayo. Ibinaba nila ang kanilang mga trowel at nagmadaling umalis. Biglang nagkaroon ng magandang ideya si Brian na narito ang kanyang malaking pagkakataon. Maglagay siya ng isang hanay ng mga ladrilyo hanggang wala ang lalaki at hinding-hindi nila malalaman. Kinuha niya ang isang kutsara at ikinalat ang ilang mortar sa ibabaw ng huling hanay ng brick. Karamihan sa mga ito ay bumagsak sa gilid. Mas mahirap manatili sa lugar kaysa inaasahan niya. Pagkatapos ay dinampot ang isang ladrilyo at nakita niya mas mabigat ito kaysa inaakala niya. Nagtataka siya kung paano nahawakan ng mga lalaki ang isang ladrilyo sa isang kamay habang nilalagyan nila ito ng mortar gamit ang trowel. Kahit papaano ay inilagay niya ang ladrilyo sa lugar, hindi niya ito itinakda ng tuwid gaya ng gusto niyang gawin. Ngunit hindi na naman ito masyadong masama. Naisip niya at nagpasya siyang mag-ipon ng isa pa, kaya naglatag siya ng higit Pang mortar, kumuha ng isang pang ladrilyo at nagpatuloy. Sa wakas ay narating niya ang dulo ng hanay at nakaramdam na ng labis ng kasiyahan sa sarili. Ang mga brick ay hindi tuwid o antas. Ngunit naisip niya na nagawa niya ang isang napakahusay na trabaho. Bigla niyang narinig ang pagbabalik ng mga lalaki. Ibinalik niya ang kutsara kung saan niya ito natagpuan. Umupo sa tumpok ng mga ladrilyo at sinubukang magmukhang inosente. Sana ay masurprise ang lalaki at natuwa siya at ginawa niyang pagtulong sa kanila, tapos may nangyaring hindi niya makakalimutan habang nabubuhay siya.
Ding hay.
Kumuha ng isang kutsara isa sa mga lalaki at lumakad po papunta sa dingding at sa isang mahusay na paggalaw ay winalis ang lahat ng mga brick ni Brian sa lupa. Nadurog si Brian na puno ng luha ang kanyang mga mata. "Bakit mo ginawa yon?" Pakros na tanong niya. "Dahil baluktot sila," sagot ng lalaki. "Kung iniwan ko sila doon, nagsira na nila ang buong pader sa paglalagay ng ladrilyo. Tulad ng sa buhay, dapat perpekto ang bawat hanay. Hindi ka maaaring maglagay ng isang tuwid na hanay sa isang baluktot." Si Brian ay isang matandang lalaki na ngayon isa sa pinakamagaling at pinakamatapat na manggagawang makikilala mo noong nakaraan, sinabi niya sa akin na hindi niya nakakalimutan ang hanay na ladrilyo at ang aral na natutunan niya anong araw na iyon.
Salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Puso ko'y umaawit sa labis na ligaya, pagkat si Kristo ang kasama ko buong sa tuwina. Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon sa dagat, pangako mo ay hindi magbabago. Bulaklak man ay nalalanta, langit at lupa'y mapaparang, salita mo ay hindi magbabago. Ang kaligayahan ko'y nasa Panginoon, buong buhay ko'y purihin ang pangalan mo. Nais ko'y ika'y sundan, kamay ko ay hawakan, upang makamtan ang buhay na walang hanggan. Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon sa dagat, pangako mo ay hindi nagbabago. Bulaklak man ay nalalanta, langit at lupa'y mapaparang, salita mo ay hindi magbabago. Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon sa dagat, pangako mo ay hindi magbabago. Bulaklak man ay nalalanta, langit at lupa'y mapaparang, salita mo ay hindi nagbabago. Salita mo ay hindi magbabago.
Salita mo ay hindi magbabago.
Tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas. Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, paano? Hanggang sa muli. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Bye!
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng